Siya yung baso mo, te. Pabili ako kape. Wala kami asukal dun eh. Tayo ng kape.
Ano siya?
Ano siya?
Bike?
Tapos original kape, te. May kakanin ka na. Siya, dala. Ikaw, ikaw na lang, te.
Si Eric yan?
Oh, parang dumami ah.
Tumagdala na siya. Oo, na, kasi ba, maulan. Marami yan siyang dala. Ito ba?
Oo. Hindi, ako na doon. Tapos ano kakanin?
Ilan?
Isa lang.
fifteen saka eight, twenty-three.
Dami niyang dala ah. Isa, it, isa te ah.
Timplahin? Kakain? Kakain po kayo.
Daming dalang tinda oh.
Ay, ito, oo.
Go.